Yan ang itsura ng mga tricycle. O hindi ba? Alam naman natin kung ano ang itsura ng mga yan. Kung minsan ang tricycle, binibihisan, pero hindi pa ninyo nakikita ang tricycle na ganito na pinagkakaguluhan sa Laguna. Pagdating talaga sa mga bagong imbensyon, hindi papahuli ang Pinoy dyan. Kaya't eto na, makiusyoso tayo't manood ng mga parada ng
Spectacle ng mga tricycle. Astig, ibang level at high-tech. Sino ba naman ang hindi bibilib sa mga sasakyang ito na mukhang sa ibang planeta mo lang makikita? Pero alam nyo ba na ang mga sasakyang yan ay mga tricycle lang naman at dito lang sa Laguna matatagpuan? Meet Optimus Prime, Bumblebee, Hello Kitty, Lakay three at Lakay four. Mga ordinaryong tricycle na binihisan at ikinonvert sa kakaiba at agaw eksenang itsura. Ang utak sa likod ng henyong disenyong ito ay ang kwarenta y tres anyos na si Joben Lakay, founder ng Underground Zero Team Lakay Kitty Astig Tricycle Unit Philippines. Ito ay grupo ng mga gaya ni Joben na lumilikha ng mga astig na mga tricycle.
Ang naging inspirasyon ko dyan, mga kagrupo ko din, tapos yung pamilya ko. Minsan kaya ko nabuo yan dahil din sa mga sa kumpare ko. Una, sabi nila, gagawan nila ako ng kakaiba. Uh, wala lang kasi iniisip lang namin noon, makabuo kami ng kakaiba. Yun lang yung amin noon. Tsaka noon, wala pa namang show dati. Kaya sabi namin, bubuo kami talaga ng wala pa dito sa Pilipinas.
Dalawang taon na ang kanilang samahan, pero mula twenty twelve pa, nagsimula ng mag-transform ng mga tricycle si Joben.
Ako yung unang gumawa niyan talaga dito sa lahat-lahat.
Limang level up na mga tricycle ang ginawa ni Joben. At lahat ng mga ito, aba, may kani-kanyang pangalan. Nandyan si Optimus Prime na hango sa sci-fi movie series na Transformers.
Ang special kay Prime yung sounds niya noong una. Talagang malakas siya. Tapos yung mga hydraulic na yan, uh, ginawa namin ng mga kumpare ko, maangat talaga yan. Mas masyadong mahirap din gawin pero talagang pinag-isipan ng maayos yun. O maraming ilaw yan. Usually, ang nagastos ko sa ilaw, nasa one hundred thousand siguro yung nagastos ko sa ilaw na yan.
Si Bumblebee.
Si Bumblebee naman, ang special niyan, yung umaangat, bumubuka yung mukha, tapos yung sounds niya okay din. Tsaka pag yung ginagala mo talagang yung mga tao nakikita mo, nag, nagta-thumbs up sila.
Ang pa-cute na si Hello Kitty.
Nilagyan ko rin ng sounds, ilaw, tapos may hydraulic na rin ngayon. Bali, in-improve ko na lang ngayon.
Si Lakay three
Sila kay three naman, nung una, uh, ano lang yon, parang sidecar lang talaga siya, pampasada. Eh, ngayon, hindi ako nakontento, pinagawan ko ulit siya ng mukha. Sabi ko, gawin kong ulit pang show to. Kaya yun, nabuo yung sila kay three.
at si Lakay four na ongoing ang paggawa. Ang malarobot na mga imbensyon ni Joben, libangan lang daw niya at hindi pinagkakakitaan.
Pag yung galing ako ng trabaho kasi, medyo pagod, stress, imbis na magpapahinga ako, doon ko ginugugol yung time ko.
Pero alam niyo bang hindi basta-basta ang hobby ni Joben? Dahil ang mga nagastos niya sa kanyang out of this world na mga tricycle, katumbas lang naman ang presyo ng isang brand new car. Si Optimus Prime, tumataginting na one point eight million pesos ang halaga. Sina Hello Kitty at Lakay four parehong nasa three hundred fifty thousand pesos sa paglikha. Sina Lakay three at Bumblebee naman parehong six hundred thousand pesos. Bukod pa sa malaking gastos sa mga materyales, nakakalula rin ang pagme-maintain niya ng mga magarang tricycle. Bumili pa kasi ng bahay at lote si Joben para pagparkingan ng kanyang mga toy tricycle.
Bumili kami ng bahay na isa, para sa ganon may lagay yung mga trike ko kasi pag naulanan yung mga yan, masisira. Mas malaking mawawala sa akin kung masira yung mga sounds niya, tsaka ilaw.
Okay, so ang tawag dito ay si Bumblebee. Talagang lahat ng mga transformer nandito, ano?
Oo, ma'am.
Iisa-isahin mo sila. Okay. Ano ang special kay Bumblebee? Nakikita ko meron pang alak. O may bar. Bakit may bar? Pang videoke?
Hindi ma'am, bali design ko lang ma'am, parang bar siya pag ano.
Ah, so pwede siya, para siyang party trike.
Oo ma'am.
Para siyang party trike. So kung gusto ba nilang irenta, pwede?
Pwede ma'am.
Uy, pwede, di ba? Magkano naman kaya ang renta nito? Pero ito, it's like a party tricycle. Merong lalagyan, may pang videoke, merong mga alak, at ito'y paliwanag mo pa kung anong ginagawa dito.
Bali switch yan ma'am, sa mga hydraulic ma'am.
Ah, may mga ganun pa. Tapos ito, radyo.
Ito yung radyo niya ma'am.
Tapos ito, bakit ang dami rin ito? Mga ilaw-ilaw.
Ba- may ilaw-ilaw, ma'am.
So iba rin ang itsura nito sa gabi.
Iba, ma'am.
Aba, oh, hindi ba para kaya naka-eroplano? At ito naman ang tinatawag na Hello Kitty. Okay, so may, may iba pa pala, hindi lang Transformers. Ito pang babae.
Ito, ma'am, para sa anak ko lang to, ma'am. Bali, sinuggest lang niya ng mag, anong asawa ko tsaka si yung anak ko, ma'am.
Ah, ganun. Aba, talaga malakas ang kanyang anak sa kanya. Magkano naman kaya ang inabot nito?
Ma'am, umabot na rin ng two fifty to, ma'am.
Oh, di ba? My gosh. Pero umaandar ito ha. Talaga umaandar.
Umaandar, ma'am.
So pagka pumaparada kayo, nakasakay din dito ang anak mo.
Nakatayo lang siya, ma'am.
Ah, nakatayo. Ako lang yung umupo. Nagpilit ako talaga. Halos hindi ako magkasya. Ganyan. Ah, pangkaro, parang pangkarosa ng Miss Universe. Parang ganon. Sumasarado rin yan.
Sumasarado, ma'am.
Aba, very special. Joben, grabe ang mamahal ng gastos. May isang milyon mahigit, three hundred fifty thousand. Pero itong ginagawa mong ito, talagang parang passion mo na, ano?
Oo, ma'am.
Bakit? Bakit mo siya ginagastusan?
Bali, ang gusto ko lang mangyari kasi, ma'am, gusto ko mapasaya yung mga tao. Para sa ganun, ah, ah, masaya na rin ako pag nakikita nila yung mga ginawa ko, ma'am.
Totoo nga, Sus Mariosep.
Oo, ma'am.
So ano ang pinakamahirap gawin sa lahat ng koleksyon na yan?
Ma'am, ito yung pinakauna ko, ma'am. Yung si Prime.
Ah, si Prime ang pinaka, ano, yan din ang pinakamahal.
Oo, ma'am. Oo, ma'am.
Oo. So, bakit mo naisipang gawin?
Bali, ma'am, ah, gusto ko lang kasing makilala din ng yung sarili kong gawa, ma'am. Para ma may masabi ko rin sa mga tao na kaya ko palang gawin to, ma'am.
It's a piece of art. Ayaw mong ibenta?
Ayaw, ma'am. Bali, collection ko na lang, ma'am.
Collection na lang. Ay, ba, paano kung may nanonood sa atin? Gawan mo naman ako. Gagawin mo.
Pwede naman, ma'am.
Ah, pwede. At eto na si Prime, ang kauna-unahang obra maestra ni Joben. At ito ang pinakamahal na gawin at ito ang pinakamatagal niyang ginawa in six months. Grabe naman kasi ang detalye, oh. Anong pinakamahirap gawin dyan, Joben?
Ma'am, ito sa mga singit-singit niya, ma'am, kasi mahirap ikabit, ma'am. Tapos yung mga hydraulic din, ma'am, nandun. At tapos ito, ma'am, yung pinakamahirap din yung gawin na parte ng ano.
Grabe yung gate. You know, it reminds me dito sa artist na si Gabby Barredo. Ayan, oh. Oh, pwede talaga pumasok dyan.
Oo, ma'am.
Pwede ka talaga maging pasahero.
Oo, ma'am. Kasi
Hindi ka mamamatay, masulasok ka sa init.
hindi naman, ma'am.
Ay, hindi naman. Kasi ano, no, parang electric chair din eh. Okay, o sige, sarado na natin. Lahat ay stainless steel. Kaya napakamahal gawin. Meron ka na talagang sinakay na pasahero dyan?
Bali, pamilya ko lang, ma'am. Doon sila sa gilid, ma'am.
Ah, sa gilid-gilid.
Talaga namang nakakabutas ng bulsa ang trip ni Joben. Pero kahit maraming pera na ang kanyang nagagastos, chill lang at nakasuporta pa rin ang kanyang mga mahal sa buhay. Lalo na ang kanyang misis na isang teacher na itinuring ng bahagi ng kanilang pamilya ang mga imbensyon ni Joben.
Uh, nung una, medyo tutol sila, pero nung ano na, nakikita nila yung pinagpaguran ko, yung mga ganyan, natutuwa na rin, naging supportive na sa akin yung pamilya ko.
Pero huwag daw siyang husgahan sa kanyang libangan. Ang mga ginastos niya raw sa mga robot niyang tricycle, kinita niya mula sa pagiging kontraktor ng mga lupa't bahay.
Bali, binibigay ko lahat kay misis Ngayon, nagtatabi lang ako ng konti doon sa mga trike ko. Sinasabi ko naman sa kanya.
Ibang energy at positivity daw ang ibinibigay ng mga ito sa buhay ni Joben. At kahit pa nga pandemya, hindi raw siya pinanghinaan ng loob. Nagkaroon pa raw ng malalim na kahulugan ang kanyang special hobby. Dahil sa tuwing pinaparada niya raw ang mga tricycle niya, marami raw ang kanyang napapasaya.
Nai-inspired po ako. Tapos nawawala yung stress ko every time na makikita ko siya. Kasi isipin mo, bilang kami may tricycle, isipin ko na sana kung may pera kami, magan-, ganun ko rin mapapaganda yung tricycle ko kasi inspired na inspired ako every time na makikita ko siya. May problema ka, mawawala yung problem mo kasi nakakatanggal siya ng stress.
Pero ang pinakamaganda raw na nangyari, nagagamit na nila ang mga kakaibang tricycle na ito sa outreach charity work at outreach program nila.
Ginagamit po namin yung trike ni Sir. Halimbawa, ah, magbibigay po kami ng libreng merienda. Tapos, nagbibigay din po kami ng mga delata, bigas ng pandemic. Kaya, bukod sa nagbibigay po kami, takaw pansin din po yung trike ni Sir Lakay.
Naengganyo ako sa kanila kasi yung creativity nila ibang klase talaga. Lalo na si Sir. Tapos, naengganyo ako sa kanila kasi biruin mo yung tricycle, kaya nilang maglabas ng halos almost two million sa isang tricycle. Diba nakaka-curious kung bakit? Kaya sumali ako. Then, ngayon, para na kami magkakapatid sa grupo.
So yung dati mong parang palipas oras at sarili mong passion, nakakatulong na rin ngayon sa ibang tao. Ano ang reaksyon ng mga tao pagka pinaparada ninyo ito sa charity work ninyo?
Ma'am, sinasabi nila, ma'am, uh, maganda daw, tapos eh, paano daw ginawa.
Oo.
Na, na ano sila, ma'am, na parang nahiwagaan sila dun sa mga trike ko na ganyan.
Nahihiwagaan. Okay. So sa mga bashers, alam mo naman, nandiyan pa rin sila kahit na anong gawin mong pagaspas sa kanila. O pausok. <laughs> Nandiyan pa rin yung mga negatron. Anong sinasabi nila tungkol sa mga ginagawa mong work of art?
Ma'am, sabi nila, ma'am, yung mga gawa ko daw, parang ano na, ah, grabe na. Tapos eh parang tinik-tinik na daw.
O, anong sagot mo?
Ang sabi ko lang, hindi ko naman sila pinapansin, ma'am. Basta kung ano yung nasa puso ko, ma'am, yun na lang yung pinapano ko. Hindi ko sila pinapansin, ma'am.
Sa kabila nito, hindi raw siya titigil sa paggawa ng bagay na gusto niyang gawin at nagpapasaya rin ng kanyang puso. Lalo pa nga't alam niyang may mabuti rin itong nagagawa sa buhay ng iba. Kaya sa mga haters daw ni Joben, sorry na lang dahil hindi siya affected. So Joben, hanggang kailan mo gagawin yan at ano ang next project mo?
Ma'am, bali ang next project ko, ma'am, si ano naman, si yung pinakamalaking uh, prime na lang, ma'am.
Yung pinakamalaking prime, O M G, ang mahal nun. Gaano katagal mo gagawin yon?
Bali, ma'am, tong una ko, ma'am, uh, ginawa ko yan ng six months, ma'am.
Ah, baka isang taon na yung pinakamalaki.
Depende, ma'am.
Wala sa laki o liit ng halaga ng material na bagay ang makapagpapasaya sa isang tao. Ang mahalaga, wala kang tinatapakan, may dangal at naibabahagi mo ang kasiyahan at kabutihan sa iba.